Makikita na ang pinsala ng pagputok ng Mount Kanlaon sa mga pananim, ilog maging sa inuming tubig sa ilang bahagi ng Canlaon City. Yan ang ulat ni Jesse Atienza live. Jesse?
Yes, Dominic, andito tayo ngayon sa isa sa mga evacuation center dito sa lungsod ng Canlaon. Ilang araw na nga nakalilipas bunsod ang pagsabog ng Bulkang Kanlaon, nahahati sa dalawang lalawigan. Ito ang Negros Oriental at Negros Occidental. Kanina ay sinuyod natin ang Canlaon City at tumambad sa atin ang pinsala bunsod ng pagsabog ng bulkan noong Lunes ng gabi. Tahimik, kalmado at tila nakakubli pa sa mga ulap ang Bulkang Kanlaon. Pero bakas sa ilang bahagi ng paanan ang pinsalang naidulot bunsod ng pagputok nito. Nagkulay abo ang dati malinaw na tubig sa ilog na ito sa barangay Linothangan. Inabutan pa namin si Gabriel, nagbubungkal ng buhangin mula sa ilog na may halong lahar. Ibinabad niya sa init para matuyo. Aniya, magagamit niya ito sa pagpapaayos sa kanyang bahay.
Ah, so ito may halo na siya, yung buhangin may halo ng lahar.
May halo ng lahar.
Oh, anong paggagamitan niyo, sir?
So sa balay, may finish, yung flooring sa bahay.
Pwede pa siyang, so hahaluan niyo pa ba ng semento?
Ah, haluan pa, sir.
Ganito ang itsura ng mga ilog sa limang barangay sa lungsod ng Canlaon na malapit sa bulkan. Bakas din ang pinsala sa mga pananim at sakahan sa lungsod. Problema din ang tubig na maiinom sa ilang lugar, bagay na agad inaksyonan ng lokal na pamahalaan.
With the area that their water source is being affected, no, so we have our own mobile filtration water system. So we sent it, no, to the respective sitios and we provide them a potable water, no, so that somehow, no, it will lighten their work to find where to find a source of water to drink. So as of now, on schedule, no, we are sending them water filtration, mobile water filtration.
May mga nagpadala na rin ng mga maiinom na tubig sa LGU ng Canlaon City.
Ihog lang ang mga families nga naa sa ilahang rooms.
Ligtas na nailikas ang mga apektadong residente sa dalawang evacuation center ng lungsod. Mahigit 100 sa kanila ang nasa Macario Española Memorial Elementary School.
Awan lang, awan, awan.
Natiyempohan pa ng aming news team ang isang minor de edad na hinimatay na agad nirespondehan ng rescue team at dinala sa district hospital. Ayon sa DSWD, mahigit 3,000 relief packs na ang kanilang naipamahagi sa mga evacuees sa lungsod. Kabilang na ang mga higaan at mga gamit pangluto.
The DSWD, led by our regional director, has been here in Canlaon since June 4, and we have doing the food and non-food distribution as well as the camp management. No? And so far, as of today, we have distributed 3,000 plus family food packs with a total cost of 2.3 million. That includes non-food items for our evacuation centers.
Kanina, Dominic, sa ating panayam sa alkalde ng Canlaon City na si Mayor Jose Cardenas, ay ipinaalam niya sa atin na hanggang sa mga oras na ito ay nakastandby pa rin ang kanilang mga rescue vehicle kung sakasakaling mag-alboroto ulit itong Bulkang Kanlaon. Bukas at sa mga susunod na araw ay pupuntahan din naman natin yung mga karatig bayan na lubhang naapektuhan din itong pagsabog ng Bulkang Kanlaon para malaman din natin ang kalagayan ng ating mga apektadong kababayan. At yan muna mga huling balita mula dito sa Canlaon City sa lalawigan ng Negros Oriental. Balik sa inyo, Dominic.
Alright, maraming salamat, Jesse Atienza. Ingat kayo dyan.